Kim Atienza EMOSYONAL na sinalubong ang labi ng kanyang anak na si Emman Atienza. Isang emosyonal na tagpo ang nasaksihan sa paliparan ng sinalubong ni Kim Atienza ang labi ng kanyang anak na si Emman Atienza na inuwi mula sa ibang bansa. Bitbit ang mabigat na damdamin, hindi napigilan ni Kuya Kim ang pagluha habang dahan-daang inilalabas ng mga tauhan ang kabaong ni Emman mula sa eroplano. Kasama niya ang kanyang asawa at mga anak, na kapwa hindi maitago ang matinding kalungkutan sa muling pagdating ni Emman, ngunit sa pagkakataong ito, ay sa malungkot na paraan. Ayon sa ulat, ilang linggo nang nasa ibang bansa si Emman bago nangyari ang insidente na naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Sa pagbabalik ng kanyang labi sa Pilipinas, nagtipon-tipon ang mga kaibigan at kamag-anak ng pamilya Atienza upang magbigay ng suporta. Maririnig ang tahimik na iyakan sa paligid habang sabay-sabay na nag-alay ng dasal ang mga dumalo. Sa isang maikling pahayag, sinabi ni Kuya Kim na labis ang kanyang pasasalamat sa mga taong tumulong upang maibalik si Emman sa bansa. Walang salita ang makakapagpaliwanag ng sakit na ito. Pero nagpapasalamat ako sa Diyos dahil makakapiling na namin muli si Emman, kahit sa ganitong paraan, wika niya habang pinipigilan ang pagluha. Idinagdag din niya na ipagpapatuloy nila ang mga bagay na minahal ng kanyang anak, bilang parangal sa kabutihan at kabaitan nito. Maraming personalidad mula sa showbiz at news industry ang nagpahayag ng kanilang pakikiramay sa pamilya Atienza. Kabilang dito sina Vice Ganda, Anne Curtis, at Kim Chiu, na nagpadala ng mga bulaklak at mensahe ng dasal. Sa social media, umapaw din ang mga komento ng suporta mula sa mga netizens na nagpahayag ng simpatiya kay Kuya Kim. Walang magulang ang handang mawalan ng anak. Dasal namin ang lakas at pag-asa para kay Kuya Kim at sa buong pamilya, ayon sa isang komento. Sa ngayon, nakatakdang ilagak ang labi ni Emman sa isang memorial chapel sa Quezon City, kung saan inaasahang daragsa ang mga kaibigan, fans, at kasamahan ng pamilya. Ayon kay Kuya Kim, ang bawat araw ay pagsubok, ngunit pinipili niyang magpakatatag para sa kanyang pamilya. Kahit wala na siya, mananatili siyang buhay sa puso namin. Siya ang inspirasyon namin na magpatuloy, emosyonal niyang pagtatapos. Habang patuloy ang pagdating ng mga nakikiramay, hindi maiwasang mapansin ng marami ang katahimikan ni Kuya Kim sa gitna ng seremonya. Ayon sa mga malalapit sa kanya, mas pinili niyang manahimik at magnilay kaysa magsalita sa publiko. Hindi pa niya kayang magkwento ng mahaba, pero alam naming unti-unti rin niyang kakayanin, sabi ng isang kaibigan ng pamilya. Sa kabila ng matinding lungkot, nakitaan si Kuya Kim ng lakas habang hinahaplos ang kabaong ng anak, na para bang sinasabing hindi niya ito kailanman bibitawan sa puso niya.
Samantala, inaasahang magsasagawa si Kuya Kim ng isang espesyal na tribute episode sa kanyang online platform bilang paggunita kay Emman. Ayon sa kanya, layunin niyang maibahagi sa publiko ang mga magagandang alaala at aral na iniwan ng anak. Gusto kong ipakita kung gaano siya kabuting tao, gaano siya nagmahal ng pamilya at ng kalikasan, ani ni Kuya Kim. Para sa kanya, ang pag-alala kay Emman ay hindi pagtatapos, kundi isang paalala ng walang hanggang pagmamahal ng isang ama sa kanyang anak.